Ara, oh. Pero yung bahay nila FJ Amores, ayan po, durog. Nako. Ayan. Parang dinimolis, mga kaisla. Ayan. Mabuti na lang po, walang nangyari, wala pong tao.
Kay naon ang pitay ng ano, di ta kay bawa nag
Saka ito po ang What's up, mga kaisla? Pupunta tayo ngayon sa labas. Titingnan natin kung ano yung na-damage ng mga bangka dito sa aming isla. At silipin natin kung ano ba yung napinsala ng bagyong Odette. Kaya tara, puntahan natin. Tulad pa rin po ng dati, mga kaisla, patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang panood at walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya ngayong araw, mga kaisla, puntahan natin. Tingnan natin kung ano yung mga damage yung nangyari kagabi at ngayong madaling araw. Kaya tara, let's go! Oh. Ara, oh. Pero yung bahay nila FJ Amores, ayan po, durog. Nako. Ayan. Parang dinimolis, mga kaisla. Ayan. Mabuti na lang po, walang nangyari, wala pong tao.
Kay naon ang pitay ng ano, di ta kay bawa nag
Saka ito po ang isang ano, ito yung isang bahay rin na katabi nila FJ Amores. Ganun din, no? Ayan, mga kaisla, meron pa mga bangka na lubog doon sa dagat. Doon. So hindi lang natin malapitan kasi medyo ano pa. Abay din mamaya pupuntahan natin, mga kaisla, para makita natin kung anong diferensya ng nangyari ang mga bangka nila. Tara, puntahan natin doon. Medyo kumalma na rin dito sa amin pero malakas pa rin ang hangin, mga kaisla. Kawawa naman yung mga may-ari ng bangka kasi yung iba sira. Ayun o, medyo madilim-dilim pa kasi madaling araw pa ngayon.
Yan ang natira, bay.
Tibuok ang kasko.
Pati makina at saka kasko na wala.
Ito nga pala, mga kaisla, kawawa yung may-ari ng bangka. Ito na lang natira sa kanya. Nawala yung makina, pati yung baol ng kasko. Baol nawala.
Kanya na ano
Ayan. So hinahanap pa natin mga rescuer.
Lubog, mga kaisla. Ah. Grabe oh. Duha pa ka makina?
Ha?
Duha ka makina?
Tangtang na to.
Oh.
Tangtang na. Tangtang na. Ha? Tangtang na.
Tugmo ka ba di? Lah.
Tangtang na.
Putol-putol. Ito mga kaisla, yung kalahati ng unang bangka ito. Yun, ito. Lubog. Grabe. Yung ano, tinatanggal na lang yung makina. Ayan, yung may-ari. Nakaputi. Ay mga kaisla. Grabe. Doon tayo sa ano mga kaisla. Sa isang bangka na sira. Puntahan natin. Grabe. Daming pinsala mga kaisla. Nakita nyo yung ano na yan. Mamaya pupuntahan natin yan. Lubog din yan. Ah, ito, lubog. Doon yung may tao. Oh, bali. Yan mga kaisla, bali oh. Pero lumaban pa rin sa bagyo. Ayan. Buhay na buhay pa rin yung bangka na yan. Matibay talaga yung bangka na to. Kahit tanggal na yung mga paltik oh. Bali-bali. Pero laban. Pero itong isa mga kaisla, kaya talaga. Yung malaking bangka ay hindi kinaya. Lumubog talaga. Ayan oh. Ayan. Bako. Lubog na lubog mga kaisla. Sana kaya yung ano nito? Yung katawan. Nako, wala nang katawan. Ayan. Ito na lang natira, katig. Ayan. Wala na yung baol. Ayan oh. Wala nang baol. Wala na. Naghiwa-hiwalay na yung baol niya. Ayan oh, wala. Grabe, lubog. Tsaka yung malaking bangka na yun, tanggal yung mga katig niya. Puntahan natin. Ayan oh. Tanggal yung mga paltik mga kaisla. Itong malaking bangka na to. Tanggal. Ano? Oh. Grabe. Pero ayos pa rin naman. Laban pa rin naman siya sa hangin. Good. Ito pa mga kaisla oh. Lubog din. Ang daming bangka na nalubog mga kaisla. Sa sobrang lakas ng bagyo.
Yan oh. Ako. Durog-durog din mga kaisla. Wala na rin na oh. Wala na mga baol. Durog-durog. Ayan. Ginawang puzzle mga kaisla. Nako. Puntahan naman natin yung malaking bangka. Kung ano na yung forma ng malaking bangka. Tingnan natin. Ayan, yung bangka na yan, yung medyo tagilid. Puntahan natin yung bangka na yan na tagilid. Tingnan natin kung ano ang sitwasyon ng kanyang forma. Ayun mga kaisla, yung bastig na yun mga kaisla. Ayan, yung bastig na yan. Bali din yung paltik. Katulad din nangyari dito. Ganyan din yung style niya. Yung kabilang paltik, yung kabilang paltik, bali. Yun, hindi lang natin malapitan mga kaisla kasi maalon. Tsaka makarent, delikado. Baka mamaya madala tayo ng current. Kaya dito na lang muna tayo. I-explain ko na lang sa inyo. So ganun pa rin yung nangyari. Yung paltik, kabila, bali. Tsaka yung mga tangkaw niya, bali-bali rin. Alam po niyo yung tangkaw, yung parang sungay-sungay niya, para mga kawayan na yan. Nakikita niyo yung mga kawayan. Yung ginagamit sa panlambat. Ayan, bali po lahat yan mga kaisla. Kaya hindi tayo pwede lumapit doon kasi nakikita nyo yung panahon, medyo kuwan pa. Tsaka makarin, baka mamaya madala tayo. Kaya balik na tayo sa playa mga kaisla. Punta tayo doon sa baba. Doon. Punta tayo doon. Ayan mga kaisla, mayroong makina dito na ano. Ayan. Kanino kaya itong makina? Ayan o, palubog. Umaandar pa kaya ito? Naku, yan na. Grabe makina ba? Saan sana napunta yung mga makina mga kaisla? Yan. Yung makina na yan mga kaisla, makina lang bangka na yan. Yung lumubog. Yan yung makina niya. Tapon na kung saan saan. Pero meron pa rin mga bangka na matibay mga kaisla na walang damage. Ayan yung mga bangka na yan. So matitibay kasi mga bago. Kumbaga yung mga bangka na nasisira, mahina na. Kaya naghiwa-hiwalay yung ano nila, katawan.
Yan yung mga bangka nandito sa court. Ayan o. Grabe. Ay, mga basura mga kaisla, pasok na dito. Ano? Pasok dito yung dagat. Mga baboy. Ito na. Kapasok na. Bangka, lubog.